Hello, good morning mga kalakwatsero. So today is Tuesday, October 29. Yan. So biglang gala tayo ngayon mga kalakwatsero, no? So may kasama pala tayo sa trabaho na isa sa mga natamaan ng landslide doon sa may Looc, Balete. So yan yung puntahan natin mga kalakwatsero. So from Santo Tomas, 16 kilometers ang layo, no? So ito na yung barangay Bagong Bayan. Then ito na rin yung Bagong Bayan Road papunta doon sa may Looc. So mag-half day muna tayo, no? Puntahan muna natin yung lugar nila. Kasi gusto nila na may cover natin yung lugar, no? Para makita naman at makatanggap sila ng konting tulong. Lalo na din sa probinsya ng Batangas. So nakakaawa naman, no? So puntahan natin kasi para makapag-video tayo at ma-post natin sa ating YouTube at sa ating FB page. Sino yung gustong mag-donate o tumulong. So ayan na. So ito na yung barangay Tinoric. Sako pa rin to ng Tanauan. So almost 4 barangays sa Kapayong Looc, no? Medyo may kalayuan lang ng konti, no? 16 kilometers ang layo. Pero sige lang. So sanay naman tayo palagi din eh. Palagi kasi tayong nagala din yung area na to. Lalo na papuntang Biwok ng Balete. So ito na yung barangay hall ng Mabini. Mabini, sako pa rin ng Tanauan. So umaga pa ngayon mga kalakwatsero, nasa 6:45 pa tayo ng umaga. So saglit lang tayo doon, makakuha lang tayo ng aerial drone video. At saka yan na nga, pagkatapos uwi na tayo. So hindi ko to alam mga kalakwatsero, no? Kasi ang nakapokus kasi sa atin ngayon ng headlines ay nasa Laurel at saka sa Sampaloc, Talisay. So hindi natin alam na meron pala din eh sa may Tanauan. So ito na yung Bagbag. So last barangay ng Tanauan. So yung Looc kasunod na din eh sa Bagbag. So ang Bagbag naman ay I think mayroon tong Bagbag 1, Bagbag 2, Bagbag 3. Medyo may kahabaan itong barangay na to. So din niramdam na natin yung lakas ng hangin, no? Karamihan sa mga saging din is putol, no? Tumba talaga yung mga saging, yung mga puno ng saging tumba. <laughs> Din maputik na yung kalsada. So meaning mataas ang tubig din eh, tubig baha.
Hindi kagaya doon sa dinanan natin, wala pa, no? Pero dito, ramdam natin na malakas ang ulan at hangin tong area na to. So yan, mayroong glider pala din eh, oh, nag-clearing na siya. So maganda yung ginawa ng glider para mawala yung putik, no? Yung mga lupa na galing sa bundok. Hindi hirap tayong dumaan. So siguro meters na lang, no? Looc na. So marami tayong mga kasama sa trabaho na nakatira din eh. Sa may Looc, sa may Bagbag, Tinurik. So marami tayong mga kasamahan, pero yun na nga, nakakalungkot ang sa Looc ang natamaan ng landslide. Halos daw lahat sila doon, no? Natamaan ng landslide. So yan ang isa sa puntahan natin ngayon. So din eh, oh, maputik na rin ang kalsada. So pag Sunday at saka Saturday mga kalakwatsero, maraming napunta din eh, lalo na yung mga bikers. Kasi ang dulo din eh is Balete Baywalk. Yung magandang pasyalan din eh, itong area na to. Yung Balete Baywalk, sakop pa rin yan ng Looc, Barangay Looc. So ito yung maganda sa mga mahilig sa bike. Tamang-tama talaga yung padjak natin din eh, may paahon. Tapos maraming mga curves. Yan yung gusto natin eh. Napaka-adventure talaga din eh pag kayo ay nagbabike. Din marami rin mga kainan din eh. Madaanan natin mga kainan at saka mga coffee shop. So ang ganda kaya din eh mga kalakotsero. Palagay kami din eh sa ano, kasama ko yung wife. Din eh kami magbabanding kasi mayroong mga kainan din eh. Lalo na yung checkpoint na kainan, ang sarap ng ano nila diyan. Yung mga bihon at saka yung halo-halo na nasa loob ng buko. So yan, oh, pasikip ng kalsada din eh. So konti na lang siguro. Ayan, oh. Ito na yon mga kalakwatsero. Ito na yung boundary ng Bagbag at saka Looc. Although normal talaga din eh na ganito yung kalsada, no? Ito eh, rough road, hindi siya sementado. So ganito na talaga dati pa. Kasi malapit na lang to, no, sa Baywalk. So pansin nyo maraming mga kawayan, no, na madaanan natin. Ang daming mga bamboo din, oh, o kawayan.
So, doble ingat tayo, no? Kasi malambot ang lupa. Malambot ang lupa din eh. Ayan, parang din eh nagsimula yung landslide, oh. So, din eh nag-start ang flash flood. So, ito na yung barangay Looc. Parang naging ilog tuloy pala din eh. Yan, oh. Ayan. Malakas ang tubig din eh, ang agos. So, yan na nga. Hindi na to normal yung dinaanan natin mga kalakwatsero. Wala na, sira na talaga, oh. Mga tambak na lupa na yung dinaanan natin, oh. So, din eh mga kalakwatsero, ito, flash flood siguro to. Ayan na nga siguro, landslide din flash flood. Yan na nga. Okay Brad, thank you. So sabi ng riders, hindi na daw madaanan. So dito na lang tayo, wala na, oh, sarado ng kalsada. So mag-park muna tayo itong area na to. Wala na, oh, dead end na. Hala, yung bahay wala na, <laughs> lubog na. Okay, park muna tayo mga kalakwatsero. So yan na mga kalakwatsero ang ating aerial view. So nalipad ng ating Viper. So kunan natin ng video sa taas. So ito yung area, no, na tinamaan talaga, napuruhan ng flash flood, o landslide at saka flash flood. So ang nakita natin dyan, mga bubong, pero yung kalahati ay lubog na yan sa lupa o sa putik wala. So yung mga second floor, first floor na lang ang makita natin. So matindi rin, no, ang flash flood din eh. Siguro hindi naman lahat, no? May mga ibang bahay pa rin na, oh, kompleto pa, oh. So nakikita pa natin yung mga ground floor nila. So itong binaybay ng drone natin, kalsada yan mga kalakwatsero. Yan. Yan na yung papunta doon sa may Biwok at saka Balete. So yan na nga. Ayan, no. So tanaw na natin yung kalsada ng Balete yan, no? Along Coastal Road. So going to Balete na yan. Town proper ng Balete. So yung kalsada na yan. So maganda ang kalsada dyan mga kalakwatsero. Diretso ng bayan ng Balete. Sa mapapunta yan. Sa may left side pala natin.
Left side niyan going to Balete town proper. So ang right side naman natin, yan ay yung papuntang Biwok. Yan, Balete Biwok ang tawag natin dyan. Oh. Diyan tayo palagi, tambay. So Taal Lake. Taal Lake pa rin yan ha. So ang mga ano natin lahat ngayon, mga videos ay puro nasa Taal Lake, along the lake. <laughs> So napakaganda ng view din eh. So balikan natin ang kalsada. So ito na yung kalsada, oh, putik oh. Putik na sobrang putik. So ngayon ko lang nakita na ang dami palang bahay din eh, oh. Kasi pag nadaan tayo, ilan lang ang bahay natin na makita. Yun pala, ang dami pa palang bahay din eh, oh, sa loob. <laughs> So yan yun, oh, ang flash flood, landslide. So yan yung backhoe. May nagtrabaho pala din eh. Binabakho na yung kalsada para maidugtong uli. Para makalampas na yung mga taga-Tanauan diretso ng Balete. So yan yung lawak ng flash flood, oh. So yan yung mga lakwatsero. So yung mga bubong na lang yung nakita nyo, lubog na yan yung mga bahay sa baba. Pero mamaya, pagkatapos ng ating aerial view, doon na naman tayo sa ground. Ground video na naman tayo. Ang ganda ng view, napakaganda. Although itong lugar na to, napakaganda talaga mga kalakwatsero. Napaka-peaceful pa naman tong lugar na to. Tahimik. Wow. Ito yung gusto ko talaga, mga ganito na lugar. Oh. Malayo sa ingay. <laughs> So dito ako na in love sa Batangas mga kalakwatsero. No? Napakaganda talaga ang Batangas. Wow, nice view. So yan, kasama natin ngayon si Tatay Ambo Kagitla. Yan. Ayaw ni Tatay na hindi tayo makabisita sa kanilang bahay. So ito yung bahay na nalubog na, oh.
Sira talaga, oh.
Tingnan.
So ito oh, ang bahay, oh, lubog na lubog, oh.
Ay, lubog na lubog. Eh, tsaka ayaw yun.
Tapos natabunan na siya.
Hindi tayo.
Oo. So ginagayad tayo ni tatay ngayon papunta sa kanyang bahay.
Saan nila?
Si Tatay Ambo Kagitla, yan.
Sa ito yung dadaanan ni.
Ito yung dating kalsada na dinaanan natin, oh.
Aha.
Wala na.
Lubog eh.
Oo nga, ang dami, lubog, oh. Sige tay. Grabe itong taas ng tubig din, eh, oh.
Hindi tayo pumasok sa loob para makita niyo ang bahay mo.
Umapaw. Ah.
Bagong gawa lang yan.
Bagong gawa lang to.
Ito, oh. Ay, tingnan naman ang loob.
Ah, ang taas pala ng lupa.
Ano? Tingnan, oh. Ay, kasi,
Oh, bagong bahay, oh.
tingnan naman ang, ah.
Ay!
Tingnan naman, kababago-bago lang. Nagagawa lang.
Kagawa lang na bahay, oh. Ito na nangyari, mga kalakwatero.
Bago umalis yung asawa, pinagawa nga niya. Ha? Hanggang doon.
Grabe. Mga ilang feet to, tay? Ilang feet ang ano din, eh?
Ilang dampit daw, are?
Ang na ano din, eh.
Ilan daw pit ang lalim na Pero yung bago nga umalis yung kadating din lang, pinagawa nga lang.
Yung putik na napasok din, eh. So, ngayon, bagong gawa pa pala ito.
Babago ko ito. Para may kaya lalo rin kabilang are.
Oh.
Ay, Uber.
Pero wala naman nasaktan din ni tay.
Ay, ari nga ho, sinasabi ko sa inyo, kung hindi nakaalis, ay Uber.
Pero walang namatay naman din na area. Ay, oh, pag hindi nakaalis, ubos lahat.
Ubos lahat sila.
Grabe, no? Araw ba nangyari ito, tay? Araw?
Araw. Ay, kung gabi, ay sila.
Kung gabi, ang dami.
Ang dami nasa sila.
Anong oras kaya, tay?
Mga alas 7 na ho yun.
Alas 7.
Ng hapon.
Di, maaga pa. Grabe yung lupa din yan, tambak ko.
Yung kusina,
Oo.
ano ko ano, yung ko ng aking pamangkin na kakasalaang na, nagiba na.
Nako. Nagiba na. Kaya yung tricycle, oh.
Yan nga ho, lubog, ari ang hinukaya.
Ah, dito yung gihinukay. Galing, oh. So, grabe talaga ang pinsala ng Bagyong Kristine, oh. So, balik na tayo.
Sino iya, hanggang doon, sa kurang ayon, ubos. Mga gamit na bagong mga rep na ubos.
Oo nga eh. Lahat na appliances, walang natipid.
Nadala. Walang natira.
Lahat sira. So, yan yung lawak ng pinsala, oh. Grabe.
Ari ang marmaker.
Oh. Lubog.
Ay ang taas na rin pader na rin.
Tayo na mga kalakwatsero, balik na tayo. So, grabe ang landslide din eh. Ito yung kalsada papuntang Balete. Ngayon wala na. So, timing yung pagpunta natin, walang putik. Kasi pag naputik ko, patay. Lubog na naman tayo. <laughs>
Tapos ulit.
So, barangay Looc pala. Hindi pala Bagbag, Looc na. Napaka-adventure ang ating lakad ngayon.
Kabila naman.
Di na. Uwi na tayo. Pahinga na. May pasok kasi Lakwatsero. <laughs> Hindi tayo ngayon. So ito lang pinuntahan natin mga Lakwatsero para ma-check natin yung area. Then, katapos din, ibalik na tayo sa trabaho. Marami na naghanap sa atin. Nasaan na tayo daw? <laughs>
Nag-cover pa.
Nagko-cover pa sila Lakwatsero. So ginawa lang natin to para ma-share natin sa lahat. No? At least makita niyo ang situation. No? At makapagbigay tayo ng kunting tulong.
Sa napansin kanina. Yung ano dyan, di ba may no entry saka ano? May sign. Katabi pala ng poste, kalahati na.
Ang ganun ba? Kalahati na lang. Okay, babalik na tayo ng Tanauan. Ito yung shortcut road going to Tanauan mga kalakwatsero. So nag-ride din si tatay at si nanay. Oh. Aroy! Merong grader din eh. Naglinis. Okay, dito na lang. Maraming salamat sa pagpanood. God bless us all.